Tingnan natin. Shit, maghihila tayo ng lambat.
Mangungulit.
Tapos yung mga humihila na
So ito na yung dulo ng ano, Lingayen. Lingayen, dulo ng Lingayen na to.
Dali mo.
yung mga humihila na yan, bibigyan.
Oh, ibidyohan mo ako kung makikihila ako.
Sige, hila ka.
Dali mo.
Kuha ka ng percent.
Makikila ka.
Ah, sige, dali.
Makihila.
Oh, para masamahan mo pa sila. May ambag ka, oh.
May ambag ko. Dito po.
Oh, sige, yung glasses mo. Oh.
Oh, sige. Daming.
Halika na.
Go.
Sige.
Halika, sino ko na.
Lagyan mo kasi sa bag mo.
Naghihila ng aso. Kasi sinasama ng alon yung ano eh, yung isda eh.
Kuya, alis ka dyan. Galingan mo. Ah.
Go. Pwede mo i-try. Pwede mo i-try.
Chiro, chiro.
Pwede mo i-try. Go. Experience ko.
<laughs> Chiro, alis ka dyan. Oh, may sound effects. Oh.
Nasaan mo ito? Andun sa bag.
Andito na yung isda.
Wala pa daw. More, more. Ah, may ano sa'yo sa bewang.
Oo.
Ah, gabi?
Ano oras na ba, ma'am?
Alas 3.
Alas 3.
Mga 4:30.
3.
Mga alas 7 ganun pa.
Da, biglatan.
Depende sa ilaw.
Mga alas 5 po tate. Tapos na doon.
Ay, matagal din pala.
Ah.
Mabigat yung
Oh, wala.
Tatulog.
<laughs> Wala pang isda.
Pero walang alon pero.
Mama.
Yung agos eh.
Ayun na, yun.
Saan yung doon sa gitna?
So, yung mga bumibili ng isda, minamaliit nila yung isda, gabi mahal. Pala, ang hirap palang hilain ng net.
Kaya pala mahirap ila.
Yeah, see?
Oh, see, ganun pala kahirap huliin ang isda.
Ang layo-layo pa oh.
Ilang oras ang
Yan, hindi yung
Wala.
paghuli, oh.
Tingnan nyo na, yung mga
Oh, tapos pa yung bumibili, tawad ng tawad. Nakali ba to? Oh, ayan. Kaya kayong bumibili ng isda, wag naman kayong matawad kasi ang hirap kumuha ng isda. Ilang oras pa nila hihilain ito. Diba? So, ang oras nila, alas 3. Hanggang alas 5 pa daw nila
nasa gitna po.
Oo.
matatapos.
Tapos lipat-lipat sila.
Ano?
3:00.
Gabi pa tayo.
Hanggang alas 5 pa daw sila matatapos.
Oh, di 2 oras pa.
Gabi natin matapos.
Oo. Tapos yung bumibili ng isda, tawad ng tawad. Hindi nila alam kung gaano kahirap huliin ang isda. Oo, di ba?
Buhay yung mga yan.
Oo, buhay.
April.
Siyempre. Oo. Ano, hintayin natin.
Gabi pa ma.
<laughs> Si April, oh. <laughs> Hilain mo na yung ano. <laughs> May barko doon. Oh. Gusto ng picture. Picture, picture. May motorboat. Oh, ay. <laughs> Uy! Uy, ang galing-galing mo naman. Sipag-sipag mo. Boy, ah, ilang taon ka na?
11.
Uy, 11 years old. Tingnan mo, naghihila ng ano, lubid. Sana marami kang huli. No? Marami kayong huli. Sumama ka doon sa ano, sa laot. May barko ba doon? Wala. Net lang yan? Ang hinihila nyo, net lang? Ah, net lang. Pero yung net, nilagay nyo na noong umaga. Mga ilang oras din nakababad na. Lambat na.
Bali, lubid pa po yung hinihila.
Oo, hilubid pa lang yan. Oh, dito kami sa ano, sa Lingayen, no, manghuhuli ng isda.
Tapos, eh,
Oh, hilain mo yung ano, yung net. Ah.
ba't walang kwan?
<laughs> Meron yan.
Nagbibinta.
Wala.
Walang taong bumili.
Oo.
Thanks for watching. See you on my next upload.
Natin.
Next, the Baywalk Street Food.
Doon.
See you again.
Ayan, ayan, sige.